Kita nyo kung paano ako magyabang sa internet. Partida, hindi pa sikat yan. Boxing na. Ang anong gwapings ko eh, no? <laughs> Doggy! Dog! Ba dyan, malamang nagtataka bakit may dala akong bag. Magbabalik kasi ako ng libro, nanghiram kasi ako ng 4 na libro sa school. Eh, ang dami, ang kakapal ng libro. Ang bigat eh, kaya nagbag ako. Yun lang naman ng bag ko. <laughs> Beda po. Ay, late na lang. Attendance ka lang, tapos magsasagot ka na ng exam. Tapos mo magsagot ng exam, uwi na. Lifestyle. Hindi mo na kailangan pahirapan pa yung sarili mo. Baka pala makalimutan natin. Pagtapos ko pala dun sa klase ko na yun, babalik pala tayo ng libro. Peaceful dito ngayon sa school. Sabado eh. Oras na. 9:19 na. Morning, ate. Ano to? Tumba. Starfinder. Tumba ka na. Bahala ka na dyan. Ano kayang ginagawa nila? Oy! Ano ginagawa niyo, Ethan? Attendance muna ako. Morning, miss. Ka-attendance lang siya.
Oh, bakit ngayon ka lang?
Boom! 24 maligo. So good. Tapos na yan. Isa pa, may isa pa tayong exam. Yo, tapos na tayo mag-exam ngayon. Magbabalik na tayo ng books. Uy, bukas. Bukas. Live. Yo, gawin tayo. Ano yung mga nagtitraining dun? Football training. Tangina ng init. Alas 10 ng tanghali. Training sila doon. Takbo-takbo sila doon. Tangina, sipa-sipa sila doon. Tangina ng init niya, no? Matitibay din talaga itong mga ano to, mga football player eh. Talagang pag football kailangan matindi yung stamina mo, yung endurance mo. Talaga dapat malupit ka. Bilang player, matikas ka din talaga, di ba? Ensayo ka talaga. Kasi hindi ka tatagal dyan. Laki-laki ng field mo, tatakbo ka. 2 oras na laro, di ba? Okay lang sana pag ano, pag malamig. Pero ganun pa rin, napagod pa rin yun eh. Diba? The fuck? Si ano, tangina si Optimus Prime. Tangina si Optimus Prime. Mag-edit, magbubuhat.
Sigsa. Sakit nakita, di ba? Maporma talaga. Parang gusto ko maglakad kaso parang init. Para lang naglolokohan sa school eh. Oh. Kita nyo, di ba? Rendering na yan, no? After nyan, mag-upload, maglinis ng mga clips. Takbo tayo. Hirap gumalaw kinabukasan, lalong-lalo na pagka meron kang kailangan gawin. Now, bakasyon na, kaya raratratin natin tong pag-upload, pag-content para sa sarili lang. Ganun. Kung mapapansin nyo, sa unang video ko, wala siyang masyadong effects, wala siyang masyadong, alam mo yun, wala masyadong gimmicks, kumbaga. Talagang plain and simple. Kasi yun lang naman din talaga yung purpose ko kung bakit ako nagko-content, ba't ako nag-video, ba't ako nagka-camera, nagtsatsagang mag-edit. Expected ko na yun na walang manonood, okay lang yun. Ang gusto ko lang talagang matutunan, ang gusto ko lang makuha na discipline sa kanya, eh, alam mo yun, mag-camera, mag-document, medyo kahit papaano mag-improve sa editing, kung ano man yung madidiscover ko dito. Very random lang, very, very ano lang, kung ano lang maisipan, di ba? So yun naman talaga ang point eh. Parang talaga malibang, meron ka lang matutunang isang discipline para lang maiwasan yung pagiging unproductive mo, di ba? Tsaka aminin nyo, di ba, totoo din minsan na pag halimbawa, pag pakiramdam mo may nanonood sa'yo, may nakatingin sa'yo, iba yung paggalaw mo, iba yung galaw mo eh, di ba? Parang pagkaalam mo may nakatingin sa'yo eh, di ba? So parang ganun din yun kasi ang cellphone parang tao din naman yun eh, di ba? Para ka rin nakikipag-usap sa tao eh. Nga lang, one way, hindi naman sasagot yung cellphone mo kagaya ng tao eh, di ba? Kumbaga, oo lang ng oo yan eh. May, June, hanggang July. Yun ang mission natin. Makipag-usap sa camera. Yeah! Nakapag-upload na ako ng una kong video. Ay na. Ngayon, ang gusto kong malaman dito kung ito, copy link pala. Tapos sa Facebook ko ano, sa Facebook ko siya ano, share. Ngayon, isi-share ko tong YouTube video ko sa Facebook. First video, sa pakiramdam talaga eh. Op, uploaded na to. Ngayon, ang gagawin natin, isi-share natin siya sa Facebook. Dito. Pag ganyan. Yun, pwede. Oh shit, astig. Pag pinaste mo yung YouTube link doon sa post mo, automatic na lalabas yung thumbnail. Tayo ng galing.
Yeah. Tapos na lang natin to. Tapos, takbo na tayo. Yo, katapos ko lang mag-upload. Ngayon, takbo tayo. Liligo muna ako saglit, tapos takbo, ligo ulit. Tapos, magluluto tayo ng 3 pieces na hard-boiled egg. Tapos, orange juice na malamig. Tangina, champion. Not my usual running schedule. Pero ngayon, mukhang mahirapan ako dahil matagal-tagal ako hindi nakatakbo. Boxing na.
I guess it's over.
I'm flying out for the weekend.
Bitawan niyo sigarilyo, pare.
I'm crazy, and with you I feel.
Naka, ginugulat mo ako. Simpleng-simple lang naman itong lutuin natin. 3 pieces. Tapos orange juice. Sabi ko naman sa inyo, di ba? Wala din. Yung na-burn natin na calories. <laughs> Wala din. Babalik din. Sobra pa. Ang secret. Boiled egg. Tapos ito. Alam ko may iba namang mga variant nito. May ibang mga brand naman nito. So may mga mas mura pa kaysa dito. Ito kasi, paano ba ito basahin? QP. Medyo ang pangit ng pangalan eh, no? QP. 1. Hindi lang babasagin. Habang hinihintay natin siya, mag-sort naman tayo ng clips natin. Na-transfer tayo mula dito sa phone papunta sa computer. Tignan nyo tong picture ko na to ha. Itong picture ko na to, kuha to sa isang accounting firm sa Makati. Itong anong gwapings ko eh, no? <laughs> Yo, shoutout sa'yo. Si ano to, classmate ko to, si Ben. And makulit din yan. Boss, yung mga kargamento, ayos na.
Sige, very good. Good job. <laughs> Orange juice. Konting kwentuhan lang. Ang dahilan talaga kung bakit ako kumakain ng prutas ay dahil naimpluwensyahan ako ng isang stoner. O sa madaling <laughs> sabi, ng nagchichongge. Ang kulit ng kwento na to eh, kasi palakas pala ng tama ang pagkain ng orange after mong mag kain ng orange. Kaya ang paborito ko ngayon na inumin, orange juice. Kumbaga parang yung ano nga, di ba, yung album ni Wiz Khalifa, Kush and OJ, di ba? Cheers. Let's eat. Nood tayo Last of Us, oh. Panood ko na to. Eh, nilalive ni Speed eh. Panoorin natin.
Please stop.
Bakit pinatay ni Abby si Joel? Si Ellie yung cure sa mga zombies.
Ain't no way he died like that.
Ngayon, ang mission lang talaga ni Joel nung part 1, kasi part 2 na to eh.
There's no way he died like that.
Ang mission lang talaga ni Joel dun is i-deliver si Ellie doon sa mga, hindi ko alam kung ano yung Fireflies ba yun, yung parang corporation kung saan sila, kung saan siya gagamutin para makapaggawa ng cure, ng, kumbaga sa ano, antidote.
There's no way he died like that, bro. Ain't no damn way, man.
Ngayon, parang si Joel, nagbago yung isip niya after niyang ibigay si Ellie doon sa mga taong mag-aano sa kanya. Kasi kapag kinuhanan siya ng cure, kinuhanan siya ng antibodies, mamamatay siya. So, nagbago yung isip ni Joel. Last minute, nandun na, dinala niya na dun mismo sa lugar kung saan siya gagawin. Nakaano na lahat-lahat, naka-gown na siya, hospital gown at lahat-lahat. Nagbago yung isip ni Joel, pinagpapatay niya lahat ng mga tao doon, lalo na yung mga doktor. Eh, nagkataon, yung doktor na isa doon, tatay ni Abby, kaya galit si Abby kay Joel, kaya siya pumatay kay Joel. Yun ang pinakabuong kwento ng The Last of Us. Pero napakagandang story talagang. Kung ako magkakaroon ng console, tapos pipili ako ng laro na lalaruin ko. Ito lalaruin ko. Kahit napanood ko na to, part 1 and 2. Yung Last of Us part 1, yun nga, yung nagbago yung isip niya, di ba? Yung nasa hospital sila. Yun yung ending ng Last of Us part 1. Itong nilalaro niya, part 2 na. Yung ending nito, nahuli pareha si Abby at saka si Ellie ng parang kalaban.
Tommy Bommy.
Nahuli sila, di ba? Nahuli sila, right?
Tapos parang nandun sila sa pinaka parang isolated na lugar, parang mga panibagong group yun eh nakalaban. Nahuli sila parehas. Nauna si Abby. Eh gusto ngang patayin ni Ellie si Abby dahil nga gusto niya magiganti eh. Nakita niya si Abby doon nakasampay doon sa parang cross, parang mamamatay na si Abby kasi si Abby malaki katawan eh. Payat na siya, parang nahuli siya ng mga tao na hindi ko alam kung bakit. Tapos nag-away pa sila, talagang nagpang-abot pa silang dalawa sa dagat. Nung malapit na sanang mapatay ni Ellie si Abby, pinakawalan ni Ellie kasi kumbaga hindi matatapos yung parang feud, yung parang pagkakagulo, di ba? Kung patuloy lang ng patuloy yung patayan nila ng patayan, di ba? Pinakawalan niya nung ano. Kasi kung tutuusin, kaya niya nang patayin si Ellie eh. Ay, si Abby pala. Kasi nilulunod niya yun eh, alam ko eh. Mamamatay na talaga si Abby dapat. Maano na niya. Nakukuha na ni Ellie. Nga lang, pinakawalan niya talaga. Ganda-ganda ng story nito, promise. Speed nga, adik na adik oh. Ano? Sana 12 hours na nagla-live yan. Di ba?
Oh my God! Doggy!
<laughs> After mamatay ni Joel, the rest ng story hanggang matapos, nag-revolve na lang sa naghahabulan silang dalawa, naghahuntingan, nagpapatayan. Doon na lang umikot yung story nito.